Guys, nandito ako ngayon sa may bilihan ng mga murang tsokolate dito sa may Bocaue, Bulacan. Tara, samahan niyo ako guys.
Guys, malapit lang sila sa may Carmel College. Tapos ito, sa gilid dito yung Mount Carmel Medical Center. Sa gilid lang sila nito guys, ng Mount Carmel. Makikita niyo na mismo yung Seanleen Chocolate Store. Yan o. Yan, saka may kabaan lang sila nitong MacArthur Highway dito sa may Bocaue, Bulacan guys. Yan. Ito yung Mount Carmel guys oh. Yan, yung Mount Carmel. Gilid lang sila nito guys ng Mount Carmel. Yan. Yan yung palatandaan landmark guys na hindi kayo maligaw sa medyo maliit lang to yung branch nila nito na sa may Bocaue. Pag makikita nyo na hindi siya gaano pansinin, yung palatandaan nyo na lang pag nagpunta kayo dito ay itong Mount Carmel Medical Center. So sa mga may mga sasakyan, so siguro sa gilid lang kayo magpark, makisuyo na lang kayo dito sa side ng Mount Carmel, medyo maluwag dyan, paalam na lang kayo. Kaya dito sa pwesto nila mismo, may mga side parking din pero maiksi lang, kapiraso lang yung parkingan. At kung medyo alanganin kayo, so makikita nyo rin dito yung iba't ibang landmarks. Yan, oh. Mayroon dyan laundry shop, Sureball, yun, oh, Sureball Laundry Shop. Sa kabilang side naman yan. At sa kabilang side, makita nyo dito yung Harley Ice Plant. Yan, oh, ice plant siya guys. Oh. Saka yung Barangay Bunlo. So dito ito sa may Barangay Bunlo. Naka-locate yung mismong ano nila dito sa may MacArthur Highway, Barangay Bunlo, Bocaue, Bulacan. Yan.
Yan guys, nandito tayo ngayon sa may Seanleen o EC Chocolate Hub. So ito yung available nila rito ng mga ano guys, oh, paninda. May Choco Brew na rin sila dito pala oh. 75 pesos. Choco Brown. So mayroon silang joysticks. So guys, so ano lang siya oh. Dito is yung mayroon silang available na choco chips. So 4 for 55 pesos. May brownies na rin sila dito available oh. 40 pesos.
Mini Whopper. 3,498 pesos lang din, no?
Hello?
Yun, no? Meron din silang dito, ano guys, oh, Richie Creamy Cheese, yun, no? 50 pesos, saka yung Oreo niya 3,498 pesos.
Happy Mother's Day, Ate Sel!
Yan, no? Mga candies dito na available. Sweet Buko, 3,498 pesos lang yun guys.
O sige, bukas na lang. Anong oras na tayo aahon mamaya?
Then 3,100. Yung Paolo sila na Big Goodies assorted biscuits, yan, 3 for 100 pesos. Yung mga big goodies din meron nila. Utap dito guys, oh, available. Yung utap nila is 3 for 98 pesos. Ito sa iko meron din 3 for 98 pesos. Nyo naman na ano, yung malalaki mga utap. Meron din dito available. Yan. Available guys, oh. Prim. Kailangan prim corned beef is 168 pesos. Yan siya, oh. Ganyan. Meron silang ganado. Din maling naman, meron silang maling dito. 75 pesos yung maling. Tapos yung hansang, ito hansang 78 pesos. Yung kanilang hansang, ganito siya. May mga luncheon meat din dito sila guys, oh. Yan, 88 pesos. Luncheon meat, 340 grams. Di Norin, mayroon silang Norin dito is 68 pesos yung Norin. Luncheon meat nito guys, 68 pesos. So ngayong araw ay Linggo, Mother's Day. So check tayo dito ng mga papasalubong Mother's Day. Unipak, oh, meron sila ditong Unipak na sardinas. Available din dito guys. Yung Norin nila guys is 68 pesos guys, oh. Yung Norin. Yung kanilang Dali Gold, you know, 3,498 pesos yung Dali Gold nila. So sa mga tuna nila, may Youngstown dito, 3,470 pesos yung Youngstown. Golden Town naman, 3,478 pesos guys, oh. So Unipak yung nakalagay pero wala siyang Youngstown. So check natin dito yung ito, yung Golden Town, 3,478 pesos to guys, oh.
Yung mga luncheon meat dito nila available guys. Yun yung Toblerone nila guys. So 100 grams siya. Yan o. 100 grams is 68 pesos dito guys yung kanilang Toblerone. Tapos yung Toblerone na dark, 68 pesos lang din siya. 68 pesos. Meron silang Toblerone na 200 grams. Yan siya. 128. Buy one take one, 30 pesos only. Ito yung pick one nila. Pick one. Available din dito guys yung KitKat. So KitKat nila dito. So dito guys sa KitKat nila, kasama rin doon sa buy one take one na 30 pesos. M&M ay nakita natin chocolate. So buy one take one guys yan, 30 pesos lang din yan. Ito yung mga buy one take one nila dito na chocolate. And then dito guys, oh, sa kanilang mga, meron sila dito Minola oil. Yan oh, Minola oil. Then mga toyo tsaka suka available din dito. Then meron din sila rito buy one take one, 25 pesos. 25 pesos lang to guys, oh. 25 pesos. Tapos Story of Green, meron sila dito 70 pesos. Available. Nutella. So Nutella nila dito, check natin. Yan, available yung Nutella na rin nila rito guys. Tapos mga Coco Jam, yan, meron din dito. Peanut butter. Available din dito guys. Yung peanut butter nila is 100 grams na JJ. So 148 pesos. So ito may mga choco nut. Available din 118 pesos, ano. So yung kanilang ito, may yema spread din available. So yan yung mga available dito nila na mga items na pang palaman sa tinapay. So ito lang peanut brittle. So itong peanut brittle nila is 98 pesos yan. Princess Peanut Brittle. Itong Michael's Coco Jam. So 125 pesos. Yan o, 125 pesos.
So meron din dito sila guys, so mga tubig.
Malamig.
So bili tayo dito guys kasi mainit. So meron din pala dito sila guys, so mga ramen. So ramen nila is Jin Ramen spicy, 3,498 pesos lang to guys. Oh. Mga Korean noodle style. Korean noodle. Available din dito, yan oh. Buldak carbonara chicken flavor na ramen. Meron din dito available na chicken flavor ramen din. Cheesy flavor naman to guys. Cheesy flavor. Ito ay 3,498 pesos. Oh, tubig.
Malamig yan.
Ha?
Yung malamig.
Hindi malamig? Ay, gusto niya malamig guys. <laughs> Yan, din ito guys. May mga candies naman sila. UNF Gummy Candy, 58 pesos lang. Ayan na, may nabili na si Madam. Si Commander, nakabili na ng mga tsokolate. And then dito, meron sila rito Kicks Cars, 135 pesos lang yun, oh. Tapos Kicks Popcorn, 3,488 pesos, yan, oh. Tapos yung Lace, meron sila mga Lace dito, 3,498 pesos yung ganyan nila mga stocks dito na available dito sa EC Chocolate Hubs. Dito naman guys, meron silang Alicia. So 55 pesos yun, oh. Ganito. Yan yung ano niya guys, oh. Chocolate din to guys. So may 55 pesos, meron ding 158 pesos, tapos meron ding 100 pesos. So ito yung depende sa ano, sa laman guys. Check natin dito sa Alisa dito. Ito yung ano, 158 pesos yan guys. Yan. Yung blue. So sa mga Ferrero naman guys, meron sila rito Ferrero, yan o. Ferrero Rocher. So 148 pesos lang guys. Dito naman sa Ferrero, nila na isa yung ito ay square type. So 218 pesos to guys, oh. Yung kanilang Ferrero. So ilang peraso dito? 2, 4, 6, 8, 8 pesos. 8 pieces po yung laman. Ito naman is heart na design is 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7 naman dito. 148 pesos. Magkano?
Sa akin 700.
Ha?
498 lang to guys, oh. Kanang Ferrero na nakabox siya, square type. So ilang peraso to?
24.
24 pieces siya, oh. 498 pesos.
Okay na. Bye na.
So dito guys, balik tayo sa ibang tsokolate nila. So mayroon sila ditong, you know, big share bag, Dairy Milk. Yan, mayroon sila ditong available. Tapos ito ay 168 pesos lang dito guys. Oh. Yan, Dairy Milk tsaka M&M. Then meron sila dito guys, Skittles, 88 pesos lang din. Mga Skittles nila.
Kaya nito. Gusto mo yan?
Dito guys, oh, Coco Fall in Love. So 188 pesos. Ito guys is 24 pieces siya. Oh. Nakalagay sa red design naman to na heart design. <clears throat> So meron dito yung Alisa na tsokolate, ano, 12 peraso. So 98 pesos to. Tsaka na lang, mayroon naman sila ditong heart design na coco, ayan o, 88 pesos. 88 pesos lang yan guys, oh, yan. Tapos pa rin din dito Coco Lava. Alicia Coco Lava, 60 pesos to guys, oh. Yan yung kanilang Coco Lava. And then yung Goya Almonds, 2 for 68 pesos guys. Meron din dito 2 for 58 pesos na Goya na dark almond. Ito yun. So 2 for 58 pesos. Tapos meron naman sila ditong Melissa. Ito yung Melissa nila guys, oh. 3 for 100 pesos. So ito talaga yung bilihan dito sa north naman, bilihan ng mga tsokolate na mura na lagi kong binabalik-balikan na binablog po. So mayroon tayo ditong Curly Tops, 160 pesos. Then meron silang Curly Tops na 150 grams. Ayan, oh. 150 grams. And then meron dito guys, Malos. Kung mga mahilig sa Malos, meron available sila dito, Malos. Ito ay 3 for 88 pesos. Ayan. 3 for 88 pesos yan guys. Yung Malos custard na custard tart, 48 pesos. Ito lang naman yung Coco Crisp nila na tart, you know. Diyan is 48 pesos lang din to guys.
Ito yung custard flavor nila na ano, cookie. So ito guys is 48 pesos lang din siya. Ayan. Yan, oh, yung nakita ko dito guys, oh, mga chocolate bar. So ganito Galaxy. So salted caramel. So 98 pesos siya. Yung kanilang salted caramel na chocolate. Mayroon naman ditong flavor na isa, smooth milk. Milk flavor naman siya na Galaxy na 98 pesos siya. So sa mga Maltesers naman, 100 pesos yung Maltesers nila. Ganito Maltesers na yan, mga Maltesers nila guys. Ayan, yung mga Maltesers nila na available dito. 100 pesos lang yan guys. Oh. So meron din tayo dito nakita yung Nutella. 148 pesos guys, oh, Nutella. Yung isang ano dyan, no, ng isang ganito, 148 pesos. <coughs> So may Mars din sila dito guys, oh, Mars. Fun size nila na Mars. Available dito guys sa M&M. Yan, available din dito. Meron tayong nakita dito na isa. Mihi. Iba't ibang flavor to. Chocolate, black chocolate, tsaka ito 60 pesos. Ito lang strawberry flavor na chocolate na Mihi din. Cadbury naman is yan, 98 pesos. Cadbury nila. So ilang grams to? Sa grams nila dito guys, oh. So malaki to, ah. Malapad yung Cadbury nila guys na chocolate. So 17 grams to. Ito malaki nito. Terabita. Terabita, yan oh. Terabita nila. Meron sila dito available na Terabita. Cadbury na 12, meron sila dito available. Yan oh. 98 pesos to guys. Ayan, yung malaki-laki. Cadbury na time, ito, Cadbury Time Out, 108 pesos.
Yung sa inyo.
Pipiro 3498. Tapos cashew nuts sa 160 pesos. 160 pesos yung kanilang cashew nuts. Sunflower seeds, meron sila dito available guys, oh. Sunflower seeds, 58 pesos lang yan. Merengue, oh. 3 merengue is 35 pesos lang kanyang merengue.
Wala po kasi kami
Ba, meron sila rito kangkong chips, oh. 70 pesos. Kangkong chips. So, sa crackers naman, 40 pesos. Gusto niyo naman ng mga ano, taba. Kaya yung
Gusto naman nila dito, kaya
tabaron to, yun yung chicharon.
hindi kasi
98 pesos lang to guys, oh. 98 pesos.
pero kung yung ate mo hindi naman ako
Ayun, marami dito available na. Sa may ano lang to, bandang Bocaue.
go pa. Kahit hindi ka nakakauwi.
Yung branch nila dito ng EC Chocolate Hubs.
Kaya
Ayun na yung kanilang mga frozen products. Meron sila dito available na mga frozen products.
pwede ko haluan mo.
Yan. Pork tapa, meron. Skinless na ano.
Ang ganda nito kalumpit.
Naglalakad sila?
Kana ulam. Kana magandang ulam ay. Ito lang.
Ito ganda.
Wala na.
Langgonisa.
Ha?
Langgonisa.
Naglalakad lang daw talaga sila.
Longganisa.
Hindi kasi malabo sa.
Ito yata may longganisa sila eh.
Yung ba niyan eh?
Alokban.
Yun nga, naglalakad sila.
Pork tocino.
Pero pag nila doon sa baliwag,
Ay, ito na lang. Hindi na. Ito kalumpit.
Longganisa kalumpit.
hindi.
Magkano kaya? 125. Ayun.
<clears throat>
Magkano nga yung ganito? 125?
125.
125.
Trabaho niya.
Tingnan ko nga dito, mayroon sila dito mga biscuits pa guys. So yan, marami pang stocks na available.
Kaya, isang sakay na rin sila. Sabi nila apat eh. Kasi nung nakaraan.
Ah, wala.
Baka hindi nila.
Magkaiba?
Ikaw.
Ang sahin.
Mga anong oras kayo bukas dito, ma'am?
6:30 lang.
6:30 hanggang 6 din? 6,
Ay, ang open po namin ay 8.
8,
Ang close po namin 6:30.
6:30. Taga San Rafael te. <laughs> Kapit bahay ni Boss ni Jerby. <laughs> Yun yung available nila dito ng mga ano.
250 po.
Yan, EC Chocolate Hub dito sa may Bocaue branch.
Wala na pong sweet.
So guys, kung mapadaan kayo dito sa MacArthur Highway, yan, makikita lang sila dito, malapit lang.
Iisa na lang po. Mix na po yung rice na lang.
Sa may gasolinahan ng tumalapit guys, saka yung
Sobra lang siya
yan guys, ito yung update natin dito sa bilihan ng mga murang tsokolate dito sa may north, sa may Bulacan, Bocaue, Bulacan guys. Sa may EC Chocolate Hub saka Sinlin. So ito yung branch nila dito sa may Bocaue, Bulacan. So kung gusto niyo bumili dito guys, malapit na kayo mga taga Bocaue, pwede kayo dito bumili guys sa branch ng EC Lin Chocolate Hubs sa may Bocaue, Bulacan guys.
Ayun. Ayun yung available dito nila ng mga murang tsokolate. Yan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating Nick TV PH YouTube channel ay mag-subscribe na po para lagi kayo ma-notify sa ating mga latest video upload. Paki-follow na rin po yung ating FB page at paki-share naman itong ating binablog. So para marami pong ma-notify o ma-inform na saan mga ganitong bilihan guys dito sa mga malapit sa may Bulacan. Yan. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panunood. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na video. Hanggang dito na lang. Maraming salamat guys. Bye bye.